Yan mga kababayan, no? Yan, nakikita nyo. Yan po yung magiging Vice Mayor po ng Davao City. Siya po yung magte-take over, no? Si Rigo Duterte. Yan. Batang-bata pa nung pila edad ni Rigo, no?
Rigo.
Ano, yan mga kababayan, no? Batang-bata, magiging Vice Mayor po ng Davao City, mga kababayan, no? Yan, no? Yan. Rigo Duterte, ha? Ito po yung mga nangyayari ngayong araw po. Napakagwapong bata, mga kababayan.
Siguro na si Sir Jay. Ah, dili na si Sir Jay.
Rigo Duterte, ha?
Sir Pulong. Nanap na siya dito sa anak.
Ayosa, dili pa na. Yes, yun nga po, no? Nakikita natin yung video, mga kababayan.
Ako ang
Sir, kato tik-tik nila ba?
Good afternoon, sir.
Siya po yung magte-take over bilang Vice President at Vice Mayor, no? Rigo Duterte, mga kababayan.
Sir, good afternoon. Good afternoon, ma'am.
City Councilor, pinaka unang takbo pa lang, mga kababayan, no? Number 1 na po yan dati kagad. Number 1 na po kagad. Rigo Duterte. Si Rigo Duterte. Siya yung magte-take over bilang Vice Mayor ng Davao. Number 1 City. Mura siguro dati second district, ayan mga kababayan, no? Si ayan, nakapasok na po si Councilor, no? Ay, oo. Rigo Duterte, mga kababayan.
Guys, ang situation ay ala, sorry.
Ito po yung mga magaganap ngayon ngayong araw. Sa loob po ng Sangguniang Panlungsod. Wala pa, nag-umpisa pa po tayo, no? Nag-umpisa pa po tayo.
Musunod na tong sekretary niya.
Pakishare po ng ating live, mga boss, pakishare. Miss Colored White, kumain po tayo, natulog po tayo ng saglit. No? At kumain na rin, no? Pastel po yung kinain natin kasi yun nga. Yan, oh. Yung mga nandito talagang inaabangan, mga kababayan. Likes na rin ang ating, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, no, mag-subscribe na po tayo, mga kababayan.
Natay FB account Tito Tans. Pan lang Titotanz TV 2.0, Ma'am Skyler Dwight. Titotanz TV 2.0. Morales, kain ka muna, maraming bigas. <laughs> Ayun nga, no? Ay, ewan ko, hindi na natin nakikita si Carlo eh. Saan na kaya si Carlo? Hindi na nagpakita. <laughs> Yan, si Lalay, no? Si Lalay.
Tago na.
Tago na si Lalay, mga kababayan. Yan, no? So, abangan naman natin si Vice Mayor Baste Duterte. No? Yan, no? Dumadami na po yung tao dito, mga kababayan. Ate Inday, shout out against me. Ayan, pakishare po ng ating live. Elizabeth, oh, andito na si Ma'am Elizabeth, mga kababayan. So, sigurado, andito na si Baste. No, at ang pamilya Duterte. Sigurado, nandito na yan, no? So, abangan natin dito, mga kababayan. Abangan natin dito.
Good afternoon, sir.
Ma'am Elizabeth, abangan natin. No? Napakaganda po ng ina po ni Baste Duterte, na dating asawa po ni yan, napakaganda mga kababayan. Hi ma'am, good afternoon.
Good afternoon, ma'am.
Good afternoon. Hi ma'am. Yan mga kababayan, no, Ma'am Elizabeth.
Sir, good morning, sir. Good afternoon, sir.
Pamilya
We love you, ma'am.
Yan, mga kababayan.
Ay, isali.
Ma'am Elizabeth Zimmerman, mga kababayan.
Thank you.
Thank you po, ma'am.
Ma'am. Wow, ang ganda.
Napakaganda ni Ma'am Elizabeth.
Ay, wait lang.
So, di ba? Bihira na natin yan makikita dito eh. No, at least po ay talagang tudukan po tayo mga kababayan. Sino pa kaya yung mga darating, no? Ayan, si, sino nga ito? Si, nakalimutan ko. Yan, no? Si yung sa party list pala, sino yun? Nakalimutan ko ito. Si ba nini si, kanino? Nakalimutan ko yung sa party list. Oo, si, ito yung idol ko rin eh. Yan, no? Nakalimutan sino yung pangalan nito mga kababayan na nakalimutan ko yung kanyang pangalan. Ah, ito din si Paul Linote at si Tio Moreno nandito na rin mga kababayan, no? Yan. Paul Linote at Tio Moreno nandito na.
Yun, iba't ibang mga kuwan na po, yung mga personalidad po yung mga nandito, mga kababayan. No? Yung wala dito ay yung si Virus, mga kababayan. Yan o. Ayun. Ay, si Shamsi. Si Shamsi, mga kababayan. Shamsi!
Idol ng Bukana.
Si Shamsi, mga kababayan, nandito rin. <laughs> Si Boyset Mandiay ko.
Idol ng Barangay 76.
Boyset Mandiay ko. Yan do. At least mga iba't ibang mga personalidad po yung mga nandito, mga kababayan. Ayan, ito na si Ruel. Ayan.
Dito na ako, bi, ako picture bi.
Ayan na, ayan na.
Picture me.
Sa inyo. Tio Moreno, mga kababayan.
Madam Roel, First Lady. Siya ang First Lady today. Sige na, say. Ano na ako, bi?
Doon mo, doon, doon mo. Yan. Si Ruel Divina at si Tio Moreno and yun, si Paul Linote. Ito po yung kaganapan ngayong araw. Ah, yun, si Attorney Vic. Si Idol Attorney Vic, mga kaboso. Attorney Vic.
From the three congressional districts of Davao City, Congressman Pulong Duterte of the 1st District, Congressman Omar Duterte of the 2nd District, Congressman Isidro Ungab of the 3rd District, including myself, of course. Yes, good afternoon. We have here members from the Diplomatic Corps. We have our deputy mayors, beloved Senator, the Republic of the Philippines, Senator Bong Go. Good afternoon, sir. Members of the judiciary, we have here present this afternoon Judge Mario Tuaves, Regional Trial Court, Judge Tolentino Rojas, Regional Trial Court as well, and Justice of the Court of Appeals, Justice Jill Hogan Law. Good afternoon. I hope I have not missed anyone. Also, let me also acknowledge the presence of our congressman from the PBB party list, Congressman Duterte as well. And officials from the PDP Laban Party, good afternoon as well. My fellow
Attorney Bondoc, mga kababayan.